Magandang gabi po, mga kababayan! Sa Balagtas Lions Club, apat na pung taong katapatan sa paggunita ng mga pangulo ng serbisyong may diwa! Sa apat na dekada, ating dinig ang tawag ng mga pangulo sa bayan ay naglingkod ng tapat. Rodolfo Calalang, unang ilaw ng daan. Si Roland Carreon, sigla't gaway, walang kapantay. At Manlian Chan, tagapagtaguyod ng kapatiran. Antonio Awakin, sa puso tunay na pamunuan. Wendelin Kapati, may busilak na malasakit. Raimundo Baletero, sa serbisyo ay matuwid. Pebrito Calalang, haligi ng samahan. Ray Miranda sa gawa, di matatawaran. Saturnino Garrido, may puso't dangal. Vero Hernandez, tapat sa adhikaing banal. Rogelio de Guzman, tapang at dangal. Eugenio Yu, sa unos matatag na sandigan. Restituto Ramirez, bukas palad sa kapwa. Reynante Calalang, malasakit sa gawa. Ray Christopher Gonzales, sigla ng henerasyon. Roberto Taktakan, puso sa misyon. Lorenzo Cudia, Elpidio de la Cruz, tapat. Danilo Limuco, gabay na karapat dapat. Jose Roniong sa serbisyo ay alab. Lauro Jose sa kapwa walang hangganang paglingap. Emmanuel Manilay, pusong di napapagod. Bernie Reyes, katatagan ay walang patid. At Emmanuel Henyolga, tagapagdala ng liwanag. Sa kanyang panahon, we serve walang wakas. Sa apat na pung taon, ng paglalakbay. Ang mga pangulo, gabay sa kinabukasan. Balagtas Lions Club, itaguyod ang dangal. Sa kapwa't bayan tayo'y magpapatuloy ng marangal. Ito po ang aming handog, balagtasan ng serbisyo, pagpupugay sa mga pangulo ng Balagtas Lions Club na sa puso ng bayan ay mananatiling gintong huwaran.